Kaya po mga kalingap, shout out and welcome po sa ating YouTube channel. Ayan, Boy Tabang. Ayan, sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan, yan, nananawagan po ako sa mga kalingap supporters. Yan, pa-subscribe naman po ng ating YouTube channel. Siyempre, pa-like at pa-share po ng ating video. So yung team po mga kalingap ay pauwi na po sana papuntang Catarman kasi namigay po kami ng school supplies. Meron po kami nadaanan dito si tatay na nakaupo po sa pintuan ng kanyang kubo-kubo. So, ayan, kumustahin po natin at meron po tayong dalang bigas. Bigyan po natin ng bigas, no, mga kalingap. So, ayan, welcome back po pala sa ating YouTube channel, no. Ayan, so tara na po. Tara na po sa video. So, ayan po mga kalingap, nandito po si tatay. Ayan. Grabe po yung bahay niya, oh, nasa gilid lang po ng kalsada. Highway po to, National Highway. Ayan, nandito po si tatay, oh. Mag-isa lang siguro siya. Ayan. Hello, tay. Opay nga kulop. Kamusta?
Wala man.
Sino mo po doon?
Ako na, oh.
Ikaw la? Ay, kawawa. Mga kalingap, no? So, si tatay lang pala yung nakatira sa kubo na to, no? Ayan. Ayan, tay. Pwede ka ba makausap kahit saglit lang?
Wala po.
Ha? Ayan, anong pangalan ni tatay?
Oscar, oh.
Ha?
Oscar.
Si Tatay Oscar. Ayan, ilang taon na si Tatay Oscar?
Bali, 59.
59. Wala ka po bang asawa?
Yung anak sa Batangas, wala kami.
Batangas. Naghiwalay kayo. So, bali yung kasama mo ngayon dito, ikaw lang.
Ako lang.
Ano yung trabaho mo ngayon, tay?
Minsan naglulukad.
Lulukad. Kokopras. So, bakit nandito ka ngayon sa kuan? Nandito ka ngayon nagmumuni-muni sa panakabalkonahe mo. Ano yung iniisip mo?
Kaya sa pamilya.
Pamilya? Bakit, tay? Iniisip mo yung pamilya mo. Kung bakit nag-iisa ka na lang, wala sila, pati yung asawa mo.
At sa Batangas.
Lahat sila nasa Batangas. Bakit nanginginig ka, tay?
Eh, wala ko nakain.
Wala kang pagkain. Kawawa naman ni Tatay Oscar, mga kalingap.
Ayan. So, dito ka na. Pwede ba matingnan yung sa loob ng bahay mo, Tatay Oscar? Ha?
Karton lang anak.
Karton lang yung sahig mo. Saan ka naman nagsasaing? Pwede ba what? Kita, Tay Oscar? Oy, anong ginagawa mo doon, Tay? Ano yung nakasalang doon? Pasensya na po mga kalingap, madilim, no?
Oh, tinog na.
Sinaing. Ayan. Buti meron ka pang pangsaing, Tay.
Kuhan, tipid.
Ha?
Nagtipid.
Tipid. Ay, grabe. Tay, mga charity vlogger po kami, ha? Ayan, kami po yung mga tumutulong sa mga taong mahihirap kagaya mo. Ayan, pauwi na sana kami ng Catarman. Nakita ka ng head namin, si Kuya Joey. Sabi niya, kawawa naman ni tatay, nagmumuni-muni sa pinaka pintuan niya. So, yun na pala yung rason kung bakit.
Dili man balay.
Ha?
Dili man balay.
Ito lang yung bahay mo. Ayan, nanginginig po si Tatay Oscar. Ayan. So, matagal ka na nakatira dito, Tatay Oscar?
Matagal na ho.
Matagal na. Ayan. Ayan. Tay, ito lang oh. Tinapay, meron ka bang pambiling kape? Wala. Yeah. Meron ako dito, Tay, ha? O, bili ka na lang ng pangkape. Ha? Maliit lang, ha? Yung tubig na panginit, meron ka dyan?
Yun.
Meron? Ayan. Kumain ka na ba? Hindi pa.
Oh.
Hindi pa. So, bakit, Tay? Ano ba yung nangyari sa ako? Ano ba nangyari sa pamilya mo? Bakit ka iniwan?
Ay, o di man na ako kay siyempre under ak.
Under ka ng asawa mo. So, ano nang nangyari?
Ayun, naghiwalay kami. Kumulak nga din.
Ah, nasa Batangas ka dati.
Dati Batangas.
So, umuwi ka dito. Kawawa naman ni Tatay Oscar, mga kalingap, no? Mag-isa na lang po siya dito sa kubo-kubo. So, talagang nalulungkot po siya. Kaya pala na nakaupo siya dyan kasi iniisip niya yung pamilya niya. Ayan, yung mga anak naman tayo, ano, kamusta? May mga asawa na?
Makuha naman sila
Malalaki na ba?
May mga pamilya na.
May mga pamilya na. Bakit? Bakit hindi? Wala ka na bang komunikasyon sa kanila?
Wala. Parang kuwang ko na rin. Parang limot.
Nilimot ka na. Sariling ama nila, nilimot. Ano yung pakiramdam nun, tay?
Para sa buhay.
Ha?
Pagkalap mal lungkot.
Pag dumadapit hapon, talagang malungkot, no? Yung kapaligiran, tahimik. Tapos na papansin mo na mag-isa ka lang. Wala kang katuwang dito sa bahay mo, no?
Wala.
Ayan. So, kawawa po ni Tatay Oscar. So, si Tatay Oscar ay ilang taon na?
59.
59. So, magsi-60 ka na. So, wala kang ilaw sa loob ng bahay mo.
Hindi ba manamok dyan, tay?
Di ba't man tagsayo.
So matagal na namin napapansin na bahay na ito. Kaso nga lang palaging sirado.
Kaya pag warak dede, din sira ko.
Sisira. Saan ka naman nagpupunta?
Doon, pasyal sa mga kuwan, kapitbahay.
Ah, nagpapasyal ka para malibang ka. Mga ilang taong ka na, Tatay Oscar, na namamalagi dito?
Oh, may sobrang na, 15 anyos na.
Ah, matagal na rin. So si Tatay Oscar po pala dati ay, pero taga dito ka sa Samar.
Oh, taga dili gud lang.
Pero na pumunta ka lang ng Batangas kasi yung asawa mo na, taga Batangas.
Kaya pamilya.
Pati yung mga anak mo nasa Batangas rin.
Batangas.
Kawawa naman. So dahil under ka, hindi mo na matiis, umuwi ka dito. Ayan, mag-isa ka na lang umuwi. Ano yung masasabi mo sa sitwasyon mo, Tatay Oscar?
Na bahala na basta.
Ha?
Maaram ako salita.
Ha?
Di man ako maaram magsalita ko masyado.
Sige lang, i-explain mo lang kung ano yung ano yung nararamdaman mo sa ganitong sitwasyon.
Ako na naramdaman ko sincera pero malungkot.
Bakit?
Di man sila tawag.
Sige tay, baka mapanood nila yung vlog na to. Ayan, kung gusto mong manawagan sa kanila na kahit papaano matulungan ka sa sitwasyon mo, kung ano yung rin yung kalagayan mo, ayan, pwede mo silang
Di man ako maaram magkuwangod pag salita.
i-message dito. O, sige lang, kay lalagyan na lang natin ng subtitle. Sige.
Ako gusto ko unta sila babati.
Oh, sige, batiin mo sila para alam nila yung kalagayan mo. Dito kausapin mo sila para kahit papaano makita nila. Ayun, yung tatay namin pala ganito yung sitwasyon, kawawa naman. Para malaman nila yung kalagayan mo, sige tay.
Ay, wala man ako dili upod ako na sayo.
Sige.
May tingin ko wala ilom na lang. Kaya wala naman iba. Wala namang iyo ka man kamag-anak pero di ba natulong. Ako lang nag-isa. Manila. Ito na.
Sabihin mo kung ano yung kalagayan mo dito. Kung namimiss mo na ba sila, ganun.
Ako namimiss ko na kay sira. Pero di masira pa siya ako natawag. Kaya di man ako mawala mak dito. Numbers ka na kuan, mga cellphone.
Ano yung mga pangalan ng anak mo, tay?
Carmela
Carmela Basierto.
Basierto.
Tapos
Oscar Basierto.
Basierto.
Ako junior ito.
Ayan.
Basyerto?
Basher to. So parang kwan ni Manay Tere, no?
Mana?
Manay Tere, meron kang...
Basyerto man tere.
Oo.
Oh my God.
Ayan. So, sana po mga kalingap, matulungan natin si Tatay Oscar, ano. So, si Tatay Oscar po ay mag-isa na lang, no? Meron na rin po tayong mga na-vlog or mga katulad sa sitwasyon ni Tatay Oscar, pero ito po talaga masaklap kasi tuwing hapon ba talaga, Tatay Oscar, ganito yung ginagawa mo? Nagmumuni-muni ka? Ha?
Pagkulap din, pag kunya na lakawak.
Pag umaga, sa routine mo na maghanap buhay ka para mayroon kang pambiling bigas, pangkain.
Pambakal bugas.
Oo, tapos pagkahapon, ayan, dito ka na.
Adi naman ako nalingkod.
Oh, ano ba yung mga iniisip mo, yung yun na yung sa pamilya, yung ganun na.
Ito na lang
Nakakakain ka na ba tatlong beses sa isang araw?
na pag kuan nakain mga tatlong beses. Pag wala, tayo.
Tatlong beses. Paano kung halimbawa wala kang kita sa isang araw, wala kang pagkain,
Hindi, kaya na lang, magtiis. Para man.
magtitiis ka sa isang araw.
Ito na. Pag yun, kuan, palit man ako bugas. Pag wala, hindi ilog.
Ayan. Ayan, so meron ka pa bang bigas dyan, Tay Oscar?
Wala na.
Wala na. Ayan, so meron dito, Tay Oscar. Ayan, galing ito kay
Erica Alpon.
Ma'am Erica Alpon na binigay or iniwan ni Kuya Val Santos Matubang. Ayan, so ito, hindi naman siya masyado marami, pero at least yung ilang araw na lumipas ay mapupunan yan. Ano? Marami ka bang magsaing, Tay?
Salmonan, tulo kakain. Ay, salmon.
At sa isang kuan, sa isang takal, tatlong pagkain.
Pagka,
Umaga, tanghali, tapos gabi. Pasensya na tayo, yan lang yung maibibigay namin ha. Tapos meron akong binigay sa'yo na pambiling kape. Ayan, bili ka ng kape, no? Kasi masyado ring malamig yung panahon, ano? Talagang maiisip mo talaga yung mga masasayang araw, yung malulungkot ka kasi sa ganitong panahon talaga marami kang naisip, lalo kung mag-isa ka lang, ano? Ayan, tapos merong tinapay dyan, ha? Ayan, magkape ka. Tapos mamaya, ikaw na lang muna yung bahala sa ulam, ano? Pero if ever, Tay Oscar, na merong makapanood sa video mo, sa kwento ng buhay mo, or baka makita ng mga anak mo, ayan, agaran kaming babalik dito, ano? Ayan, thank you, thank you so much, no, mga kalingap. So kahit papaano nabisita rin natin si Tatay Oscar.
Salamat po
Ayan. So, <clears throat> ano yung gusto mong sabihin kung sakasakaling may mga taong makapanood doon sa
sa aking pamilya.
hindi, sa ako naman, sa mga taong makakapanood nito, ano yung gusto mong sabihin or pwede kang humingi ng tulong din para matulungan ka kahit sa pangkain-kain lang. Oh, sige.
Gusto ko mapanala ko, Kuan dili tulungan na pagkaon.
Mm.
Basi kunya kun wala pampalit bugas kung kapos man.
Mm. Mm.
Ito nila para man iba.
Ayan. So mga kalingap, sabi ni Tatay Oscar, humihingi po siya ng ito tayo, dagdag mo na lang to ha.
Ah, salamat.
Ayan, buli ka na lang ng ulam ha.
Ah.
Ayan, so mga kalingap, sabi ni Tatay Oscar, ayan, tulungan niyo naman daw po siya kahit sa pangkain-kain lang, no? Kung halimbawa meron kayong ibigay na pinansyal, kahit makabili siya rin ng ulam, ano. So ngayon, kung hindi kami dumating, Tay Oscar, ano sana yung magiging ulam mo?
Wala.
Wala.
Asin.
Asin. Ayan.
Wala na, wala.
Kawawa Tatay Oscar mga kalingap, ano? Ayan. So sana po makapanood, may makapanood po ng mga mabubuting puso. At syempre yung mga anak na rin po ni Tatay Oscar para malaman po yung sitwasyon ng kanilang ama. Ano?
Ah.
Ayan, so Tatay Oscar, maraming maraming salamat ha.
Oh, salamat po.
Mag-iingat, mag-iingat ka na lang dito. Pasensya na, yan lang yung kaya namin munang ibigay. Pero kahit papaano makakatulong din sa'yo, ano?
Ah.
Ayan, so bye-bye po Tatay Oscar ha. Huwag ka na masyadong mag-iisip, ano? Ayan. Sige lang, patuloy lang sa buhay, ano? Ayan. So, libangin mo rin yung sarili mo. Kahit papaano, alagaan mo rin, ha? Ayan. So, mga kalingap.
Ah, salamat po.
Ayan po, doon na lang po tayo mag-outro mamaya. So po mga kalingap, nabisita rin po natin si Tatay Oscar. Ayan, kasama ko po si BB Mix Vlog, Kuya Joey, at si Ate Edna, nandun po sila sa sasakyan. At si Auntie Rosa. Ayan. So, grabe no mga kalingap, nakakasad po yung sitwasyon ni Tatay Oscar. Ano, mag-isa na lang. Iniwan ng asawa, iniwan ng mga anak. So I hope na may makapansin sa kanyang sitwasyon at matulungan, no, sa kahit sa pangkain-kain lang kasi yan, narinig niyo naman po na mini or yung kwan ba, parang binabudget niya yung kanyang bigas. Tapos kung halimbawa wala siyang kita sa isang araw, kaya nagtitiis siya na gutom. At syempre kawawa rin po ng kanyang sitwasyon na tuwing hapon daw natahimik na yung kapaligiran, nakakapag-isip na naman siya ng yung namimiss niya yung kanyang mga anak at syempre yung kanyang asawa. So I hope po mga kalingap na matulungan po natin si Tatay Oscar kahit sa simpleng bagay lang, ano, kahit pangkain-kain lang, kasi yun lang po talaga yung kanyang hinihiling, no? So ayan, I hope na nagustuhan po nyo yung ating vlog ngayon mga kalingap, at syempre huwag niyo po sanang kalimutan na pa-like at pa-share po kahit papaano para dumami po yung mga panood ng mga kalingap supporters, at mag-subscribe din po sa ating YouTube channel. Malaking tulong po yun na kahit papaano mag-grow po yung ating channel sa pamamagitan po kahit sa panonood lang. Kung magbigay naman po kayo doon sa ating mga beneficiary, malaking tulong din po yun para mabalikan natin yung mga deserve talaga na tulungan, ano? So, Ayan mga kalingap, gusto ko lang pong pasalamatan yung mga walang sawang sumusuporta sa grupo namin, lalong-lalo na kay Kuya Joey. Ayan, medyo kakabiseduhin natin ulit, no, kasi ilang weeks din tayo na hindi nakapag-vlog kasi nga nasuspended <laughs> tayo sa landing pad. Kaya ayun, so kakabisaduhin natin ulit kung sino yung mga nababanggit natin palagi sa ating outro. Ayan, maraming maraming salamat kung sino po yung mga sponsor na sinashoutout ni Kuya Joey. Ayan, sa kanyang outro, shoutout po sa inyong lahat. Kung gusto niyo po pong makapanood ng mga ganitong klaseng vlog, mga charity vlog, yan, mag-subscribe na po kayo sa channel ni Boy Tabang. At syempre, maraming maraming salamat po sa walang sawang sumusuporta at nanonood hanggang ngayon. Thank you, thank you so much ha. Kaya mga kalingap, ingat po tayo palagi at syempre, God bless. At kampay sayonara, adios mga kalingap. Ano? Ayan, see you in my next vlog. Peace out.
Laging nagkakaisa at palaging nagtutulungan para kayo'y mapasaya kahit gaano kahirap upang makapaglingap ng mga taong mahirap. Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky TV, Baby Mix Vlog.